Narito ang latest chika for today. Umalma ang dating aktres na si Neri Miranda matapos makatanggap ng sandamakmak na batikos sa kanyang ginawang weekly meal plan. Layunin sana ni Neri ang makatulong at maturuan na maging wais ang mommies tulad niya. Ngunit marami sa mga netizens ang pumalag dahil hindi raw makatotohanan ang meal plan na ginawa nito, lalo na sa panahon ngayon kung saan napakataas ng presyo ng mga bilihin. Pagpapaliwanag ni Neri, sample lang ang kanyang ginawa para magkaroon ng idea ang mga mommies kung paano makakatipid. Bukod pa rito, sinabi rin niyang mula sa bakuran nila ang ibang ingredients na nakasaad sa kanyang weekly meal plan, gaya ng mga gulay at itlog, kaya umabot lang ng isang libo ang kanyang budget. Ayon pa kay Neri, nakadepende rin ang budget sa kung gaano karaming miyembro ang meron sa isang pamilya. Kung nasa isa hanggang tatlong tao lang naman ay kayang-kaya naman daw ang isang libo. Pinalagan rin ni Neri ang komento ng isang netizen na rich people making a content about the situation of the poor. Aniya, galing rin siya sa hirap kaya alam niya kung paano maging madiskarte. Pinayuhan niya rin ang mga followers na dapat ay matuto magtanim ang mga ito upang sa gayon ay makatipid na rin sa mga bilihin at siguradong fresh pa ang gagamiting sangkap. Sa ngayon ay deleted na ang weekly meal plan post ni Neri. At yan nga ang latest showbiz chika for today. Tutok lang sa Bandera para sa mas maiinit pang pasabog sa mundo ng showbiz.